Sumama ulit ako kay Boy Kulot sa paggawa ng kanyang mga silo. At eto nga, naghahanda na siya ng paltak na kanyang gagamitin. Ganitong klaseng paltak ang madalas na ginagamit ng mga maninilo dito sa probinsya. Mas maigi naman kasi talaga kapag handa na ang gagamitin mo, hindi kung kailan gagamitin mo na maghahanap ka pa. Ay nako, aksayado talaga sa oras yung ganong pagkakataon. Yung totoo, kaya din ako sumama dito kay Boy Kulot para makita ko yung silo niya na nakahuli daw ng labuyo. At eto nga, legit na legit, nakita ko ang mga balahibo na nakapalibot sa kanyang silo. Yun nga lang dahil sa kanyang pagmamadali, dahil hapon na siya naman daw, sa buntot niya daw nahawakan ng labuyo. Kaya ayun, lagas daw ang balahibo ng buntot sa nahuli niyang labuyo. Ito nga ang kanyang tali, pinutol niya na lang daw para mabilis niya makuha. At laking gulat niya din daw nung makita niya ang paa ng labuyo na kanyang nahuli, eh kulay puti ang paa. Mistiso na daw ang labuyo na kanyang nahuli. Kaya naman na-curious din talaga ako kung ano ba talaga ang itsura ng mistisong labuyo. Kaya ang sabi ko din kay Boy Kulot, pagkatapos natin gumawa ng iyong mga silo, gusto kong makita kung ano ba talaga ang pinagkaiba ng purong labuyo at mistisong labuyo. Kaya naman para mapabilis matapos ang paggagawa ng kanyang mga silo, eh tumulong na din ako sa kanya. Ganito nga pala ang sikreto ko sa paggawa ng silo. Binubudburan ko ng dahon na may pagmamahal para mabilis makahuli. Mga idolo, tandaan niyong maigi ang itsura ng silo ko na yan. Sa susunod na video, may huli na yan. At eto nga, sabayan na kami sa paggagawa ng silo nitong si Boy Kulot para mabilis kami makauwi at makita na ang kanyang nahuling mistisong labuyo. At pagkatapos nga namin magawa ang mga silo ni Boy Kulot, umuwi na rin kami. Dinala na agad ni Boy Kulot ang kanyang nahuli. Ganito pala ang itsura ng mistisong labuyo. Kung titignan sa muka, halos wala talagang pinagkaiba. At pagdating sa paa, kulay puti ang binti, batik-batik naman ang paa, kulay itim ang tahid, at napagkatulis naman din talaga. Papa Bhords, bakit ba nagiging mistiso ang labuyo? Ay, ganito kasi yan, iho. Marahil kung hindi ang tatay niya o ang nanay niya ay nakakilala ng manok na pakawala. At iyon hanggang sa magkain laban sila, may nangyari at iyon nangitlog siya ang kinalabasan. Parang Italiano. Ita ang nanay, Ilocano ang tatay. Pag pinagsama, Italiano. <laughs> Joke yun? Sorry, sorry, hindi na maulit. Balik na lang tayo sa labuyo ni Boy Kulot. Oo nga oh mga idolo, wala nang buntot ang kanyang labuyo. At ang isa pa sa namana ay ang palong. Masyadong maliit. Mas okay sana kung pakorona. Tsaka nga pala mga idolo, madami ang pwedeng kalabasan sa pagiging mistiso ng labuyo. Depende kung anong klase ng lahi ang makakadali sa labuyo. At kung ano ang kulay na kakalabasan. May bulik, may lasak, may talisain, madami pa. At pagdating naman sa kulay ng mga purong labuyo, Ganito lang talaga ang kanilang kulay. Ganyan ang ating mga labuyo na inaalagaan. Sana talaga mapadami natin sila at para din makapagbalik tayo sa wild at syempre para makapag-share din tayo sa mga gustong mag-alaga ng mga kagaya nila. Sayang din kasi kung makakatay lang, masarap man eh, nakakapanghinayang din kasi. Kaya naman mga idolo, para matulungan nyo ako, para maparami sila, magkaroon ako ng pambili ng mga patuka. Like naman dyan, follow at saka pa-share na din. Maraming maraming salamat sa panonood. Salamat! Peace!